Kung gagamitin mo mga legal, gagamitin mo ang mga dahilan, nakikita ko, nagpapalusot ka lang. Ang gagawin mo, magpakita ka ng pag-unawa, awa, at pag-iintindi. Bumisita ka. Eh nakikita ko pa rin, parang may hesitation sa iyo eh. Parang nakita ko, skeptical ka pa rin sa mga ginagawang solusyon na namin para mapadali sa inyo, ay nagpo-foot dragging ka. Bakit po yung susi, ganun lang, nakasabit lang? Eh kinakailangan may trip ticket yan. Kinakailangan may mananagot kasi pag-aari ng barangay yan.
Yung pinapahintulutan ng kahit sino na gumamit ng official barangay vehicle, lalo na po kung walang kautusan ang barangay captain, eh yan po ay papasok sa graft and corruption.
Parang, okay.
Sa ating initial investigation, ito daw ay isang parang tok-tok, so parang tricycle na parang e-bike ang dating.
Mhm. Ay, ito na yun. Ito na ito. Ito, puti.
Yes, yan.
Mhm.
Tok-tok daw. Ngayon nagkabanggaan, nagka-aksidente sa lansangan, yan ang nangyari or sinapit ng ating complainant.
Mhm. Ma'am, dito po sa aksidenteng nangyari, kami po'y magtatanong lamang, magiging balanse po kami rito, ano?
Yes, sir.
Ano pong pagkaalam ninyo po? Anong hakbang na ginagawa po ninyo bilang tulong dito sa nabanggang call center representative?
Yes, sir. Sir, first po, yung pong naging driver po ng Tok-Tok is hindi po siya authorized driver.
Mm. Okay.
Second, hindi po official business po ng lakad niya.
Mhm.
Third po, tinakas niya lang po yung Tok-Tok. Yung mga susi po kasi ng mga barangay service namin, nakalagay lang po sa isang lugar doon sa office para in case of emergency, may magagamit.
Mhm. Mhm. Kinuha niya, ma'am, nakasabit lang, ganon.
Yes po.
Wala po bang nakakita sa kanya?
Morning po kasi yun nung nangyari, sir.
Anong oras po ng umaga nangyari, ma'am?
Mga around 8:30.
Kung yan sasakyan, motor or sasakyan, eh kinakailangan may trip ticket yan. Kinakailangan may mananagot. Kinakailangan merong dadaan na proseso na hindi mo basta-basta ilalabas kasi pag-aari ng barangay yan. Ano pong gagawin po ninyo rito sa nangyari? Ibig sabihin ba dahil hindi siya authorized, tinakas niya lang? Ano pong mangyayari sa biktima? Bahala na siya sa buhay niya, sorry na lang?
No, sir. Nag-hearing po kami. Actually, nakatatlong hearing po kami dun sa police. Nung first hearing po namin, nandun po ako, sumasama po ako every time na nag-a-attend po yung driver, nag-drive po dun sa Tok-Tok.
Mhm. Mhm.
Nung October 27 po, nag-hearing po kami dun.
Mhm.
Wala pong settlement na nangyari.
Voluntary po yan. Pero kung ang pulis po ang gagamitin ninyo para makipag-settle, bawal po yan. So ngayon, ang settlement po, voluntary, hindi mandatory. Ngayon, kung titingnan po natin talaga sa nangyaring krimen, pwede pong kumpiskahin ang sasakyan ninyo, ilagay muna dyan I-impound muna kasi una sa lahat, maaaresto po yung taong kasamahan po ninyo. Kasi parang lumalabas, ito pong nakabangga, palakad-lakad lang, wala pa kayo, parang kulang po kayo sa impormasyon. Kita ko po yung negligence sa parte po ng inyong tanggapan dyan, maaaring hindi sa opisina mo, na yung sasakyan, kahit sino pwedeng kumuha. So, nabibisita niyo ba sa ospital? Nabisita niyo ba sa bahay kung anong kalagayan ng aksidente?
Hindi ko po siya binisita.
Hindi niyo po nabibisita yung tao at sabi niyo, walang nangyayaring settlement sa pulis. Ang pulis po kasi, kung titingnan po natin, kukuha ng investigasyon. Kung meron pong settlement sa inyo at saka sa biktima, mag-uusap po kayo voluntary tapos inonote lang ng pulis na karoon kayo ng settlement. Tatanungin ko po sa inyo, sino pong makikipag-settle, kayo o yung biktima?
Both parties po, nag-agreed po, nasa police na lang po para po maging fair lang po. Kaya doon po siya sa police. And na-inform naman po kami ng police na hindi pwede silang makipaggawa ng settlement.
Tama. Tama. Pero tanong ma'am, parang wala pa pong nangyayari.
Kaya doon ginagawa.
So anong mangyayari po rito? Sa ano pong gagawin natin sa biktima? Hindi po makatayo, nakaratay sa kama lang at hindi siya makapagtrabaho, bali po ang kanyang isang paa. Sabi niyo, wala pang settlement, hindi niyo nakakausap. Sino nakikipag-usap po doon sa complainant? Yung bang complainant na yan, ma'am, nakakapunta sa police station?
Yung nagpupunta po doon is yung mother niya, yung kapatid niya, and yung girlfriend niya. Sabi ko nga po, ako personally, mag-extend po ako ng help sa kanila, magbibigay po ako ng 10,000.
Willing pa ba kayong isettle to or ano ba to? Parang gusto ko lang maintindihan, may patutunguhan ba to? Ano bang situations? Kasi nasa police station kayo.
Yesterday po kasi sir, yesterday nung nag-usap po kami, sinabi ko po, ako po, willing po akong magbigay ng 10,000 cash sa kanila. And then yung dun sa driver po, sabi, 20,000 yung kaya po niyang itulong. Tapos dun sa motor property damage, pag-uusapan po nila. So, yung hinihingi yung girlfriend,
Kanino pong motor yan, ma'am? Sa barangay po ba yan, yung motorsiklo na issue sa inyo?
sir, na-issue po sa barangay ngayon po, naka po sa PCP.
Saan po galing yan? Sa munisipyo?
Ay, hindi po, sa Capitol.
Sa Kapitolyo? Mm-hmm.
Opo. Nasa police station po yung property.
Alright. Okay. Nasa police station pa rin.
Naka-impound po doon. Yes po, since
Hindi malabas.
nung accident po, nandun po siya.
So, hindi pa nalalabas. Mm-hmm.
Kausapin natin ngayon si Attorney Batas Mauricio para sa kanyang panig. Magandang umaga sa inyo, Attorney Batas.
Yung pong issue ng banggaan, Ginoong Carl, Ginoong Ben, mga kababayan, eh may Madaling kaso po kasi yan sapagkat ang itatawag dyan eh, reckless imprudence resulting to serious physical injuries dahil nabalian po ng buto.
Yes.
At kadalasan po ang pananaw ng marami dyan, eh hindi po nila pinapansin yung kaso na yan dahil ang parusang pagkakabilanggo niyan, 4 na taon lamang po yung pinakamatindi. At pagkatapos probationable pa. Ibig sabihin kahit masentensyahan, hindi po makukulong. Kaya lang, dito po sa issue na to, may dagdag na pakilasa po ang batas dyan. Ano po yun? Yung pong kapabayaan doon po sa paggamit ng official vehicle.
Mhm.
Hindi po kasi ayon o akma sa batas yung pinapahintulutan ng kahit sino na gumamit ng official barangay vehicle. Lalo na po kung walang kautusan ang barangay captain, walang kautusan ang barangay council. At yun ang mas matinding kakaharapin ng mga tiga-barangay. Eh yan po ay papasok sa graft and corruption eh.
Ano pong dapat gawin dito, attorney? Help us dito, siguro linawin natin. Ano po yung legal process lang, attorney?
Ang kakailanganin po dyan, eh magsampa na po kaagad ng kaso. Doon naman po sa naka-aksidente o di kaya may-ari ng sasakyan, ang kailangan po nilang ipakita dito, yung tinatawag nilang in good faith. In good faith. Kailangan po in good faith. Ibig sabihin ng in good faith, na talaga naman pong sila ay nagpapakita ng pagkalinga sa mga taong nabibiktima ng pagkilos ng kanilang mga opisyales, pagkilos ng mga taong pinapahintulutan nilang gumamit ng mga pasilidades ng barangay. Sapagkat yan po ay magpapakita ng tinatawag na mitigating capacity o mitigating liability pagka po dumating na ang usapin sa hukuman.
Mary Grace, Mary Grace, nandyan ka pa?
Yes, sir. Yes, sir.
Malinaw na po ba sa inyo kung ano yung proseso in good faith sa hanay, sa panig ninyo po? Ano? Dahil malanggalang lang po, para nakikita ko, wala pong in good faith.
Meron po, sir. Kaya lang po kasi ayaw nga po tanggapin nung girlfriend yung ino-offer namin.
Oh, mahirap bang kausap yung sa hanay, sa panig ng biktima?
Yes, sir. Yung girlfriend po kasi, sir, siya po kasi talaga yung nagre-represent. So, kasi nga po, gusto po namin masettle, kaya hinahayaan po namin siya yung mag-represent.
Eh, kayo ba'y kahit na papano, nakaambag man lang gamot or saklay or ano man yan? O gusto nyong isahan na lang? So,
Isahan na nga lang po dapat, sir. Kaya po, isahan na lang.
isahan na lang. Attorney Batas. So up to now, wala pa rin silang nagagawa dahil isahan na lang daw, isang bugso lang. Ano ba to? Parang wala pa rin sa akin. I don't see any, yung sabi mo, in good faith na dapat kahit bisitahin mo lang sa bahay, di ba ganyan? Or bakit sa police station ando nag-uusap, di ba?
Dapat nga po gano'n, Ginoong Ben Tulfo, dahil alam po nila may pananagutan sila. Ngayon, pagka po gano'n yung sinasabi, hindi po ito magiging maganda para sa kanila sa barangay.
Okay, Mary Grace, bakit hindi nilang dumiretso kayo sa bahay ng may-ari ng biktima? Wag na si girlfriend ko, ang girlfriend nilalabas din yung kontrabida.
Actually, sa kabilang linya din.
Or kayo mismo ang nagpapahirap sa sarili niyo or nagfo-foot dragging kayo. Kap, simple lang ano. Ang gagawin mo, magpakita ka ng pag-unawa, awa at pag-iintindi. Bumisita ka. Para kang ina ng barangay, eh, hindi ba? Ngayon, bilang isa ng ina ng barangay, nasa kapangyarihan mo, pagkita ka lang makatao man lang, bisita man lang, kung nahihirapan ka sa girlfriend, mas makakausap mo na mabilisan yung complainant. Eh nakikita ko pa rin, parang may hesitation sa iyo eh. Parang nakita ko, skeptical ka pa rin sa mga ginagawang solusyon na namin para mapadali sa inyo, ay nagfo-foot dragging ka. Ba't hindi mo lang gawin yung sinasabi namin sa umpisa para makita man na may, kumbaga ito eh, may malasakit, may good faith ka nagpapakita na marunong kang umintindi doon sa tao na saktan na hindi mo kasalanan pero may pananagutan pa rin kayo. Di ba, Kap?
Yes, sir. Kaya nga po sabi ko nga, kung tatanggapin nga po yung ini-extend ko nga po tulong sa kanila.
Bakit hindi mo puntahan na lang, huwag ka na sa girlfriend para baka magkasundo kayo doon kung didiretso ka.
Pero kasi hesitant lang po kami dahil po yung girlfriend talaga pong...
Okay. Sino ba ang biktima? Yung girlfriend o <laughs> yung boyfriend ng disgrasya?
Kaya lang po yun po kasi nakikipag-usap sa amin. Siyempre,
Kap, gawin mo na lang yung tama. Sundin mo yung sinabi ko sa'yo.
Sige, sir. Sir, para po.
Marunong kang umunawa, marunong kang maawa, marunong kang umintindi, mapapadali kung meron kanyan.
Yes, sir. Okay, sir. Yes, sir.
Kung gagamitin mo mga legal, gagamitin mo ang madahilan, nakikita ko, nagpapalusot ka lang, tinutulungan na nga kita eh.
Yes, sir. Apo, sir.
O sige, kausapin mo si Brian, ikaw Carl.
Yeah. Okay, Brian, narinig mo naman ang aming usapan kanina. Mismong si Cap Mary Grace ang pupunta dyan sa mismong tinitirhan mong bahay para mag-usap na lang kayo.
Papayagan mo ba ang bumisita si Kapitan para marinig mo, diretsahan? Huwag na tayo magturuan dito, sayang lang oras natin sa sat-sat, okay? Papayagan mo. Para mismo marinig mo kung anong totoo. Kung walang nangyayari, sabihin mo. Kung ini-snub ka, sinusupladahan ka, sumbong mo. Hindi kami makikialam kung magkano at ayaw namin makialam dyan sa mga settlement na ganyan. Kung sakaling ayaw pa rin magpakita nila, diretso na. Alam naman ng pulis ko anong gagawin, sasampa ang kaso dyan.
Yes, sir.
Okay, sige. Kami naman, Mary Grace at Brian, gusto namin magkaayos kayo. Ayaw naming makialam, pero pag mga ganito, sinusolve namin kasi maraming nakikinig sa atin, maraming nanunood sa atin.
Yes, sir.
Ito yung prosesong tama. Eh, hindi kami nagdudunong-dunungan dito sa prosesong legal ng abogado, bihasa yung abogado ng si Attorney Batas Mauricio, at yan naman sa pagdating sa parting to, para sa kapakanan magkabilang panig.
Yes, sir.
Maraming salamat, Mary Grace, at gayon din sa iyo, Brian.
Yes, sir. Yes, sir.